Hi guys! Welcome back to my channel. So naging emotional si Alyssa Valdez nung mag-unboxing sa siya ng The Alyssa Valdez Collegiate Collection at nakita niya ang kanyang jersey na isinuot noong U A A P Season seventy-seven. Alam naman natin na nag-champion yung Ateneo. Nag-crack pa nga yung boses ni Alyssa na naiiyak na kasi alam naman natin na memorable yan sa kanya kasi nag-champion doon ang Ateneo, kasama niya ata doon sina Denden Lazaro, Bea De Leon at Ella De Jesus. Kaya sabi nga ni Alyssa, memorable at napakahirap na i-giveaway niya yung kanyang jersey kasi nga napaka-memorable, o diba? Ang bigatin talaga ng isang Alyssa Valdez. Sabi nga ng iba, hindi sisikat ang volleyball sa Pilipinas or hindi sumikat ang volleyball sa Pilipinas kung walang isang Alyssa Valdez. Isa nga daw si Alyssa nang sa nagpasikat ng volleyball sa Pilipinas. Pero ayan, ang mahal talaga ng collection nitong si Alyssa Valdez, thirty-five K. Hindi kaya ng ibang fans, kaya nga sabi nga nila magpa-raffle daw. So yan ang po guys ang ating update. So ngayon, hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayo maka-stress.